Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Pasok sa price guide. Yan ang lumabas sa ginawang pagsuri ng DTI sa presyo ng ilang Noche Buena products sa ilang pamilihan sa Divisoria. Sinuyod rin ng ahensya ang bentahan naman ng ilang Christmas lights kung saan may nasampulan ng notice of violation matapos mag-display ng hindi rehistrado o walang safety markings. May balitang A2Z si Ace Cruz.
Sinasabay na ng negosyanteng si Edric sa pamimili ng panindang ilang Noche Buena items para hindi raw mabigat sa bulsa.
Siyempre, pag napapunta rito sa grocery, tingin na rin para sakali makahanda rin tayo kung ano bibigay natin sa mga relatives natin o mga friends, ganun.
Tsaka syempre pangkain na rin.
O, yung kasama na rin po, siyempre yun.
Siste ni Edric,
Mababa siya. Tapos siyempre, compare muna tayo prices. Kung ano mas maganda, doon na lang muna tayo kumuha.
sinegundahan ito ni DTI Secretary Alfredo Pascual nang suyurin ang ilang pamilihan sa Divisoria sa Maynila kasama si Senate Committee Chair Senator Mark Villar.
Sa actual, bumababa pa kaysa doon sa binigay nilang price guide. Kasi nga, may competition sa market. Mga 5, 6, 7 manufacturers na nagpo-produce kadalasan.
Ilan sa mga Noche Buena items na bumaba ay ang mayonnaise, tomato sauce, pasta at iba pa. Tinignan din ng DTI ang ilang groceries kung saan lumabas na pasok sa inilabas nilang price guide ang presyo na ilang brand ng hamon at queso de bola. Kaya't kung tatanungin daw ang DTI kung magkano ang dapat ilan na budget ngayong holiday season.
Hinihikayat namin ng mga consumer na maging malikhain. Gaya po ng sabi ng ating Secretary Pascual, i-exercise natin ang right to choose natin. Meron tayong guide. Pwede kayong maghalo doon, tingnan niyo yung mga kasya sa budget natin kasi iba-iba naman tayo ng budget at saka panlasa. So at the end of the day, malaya tayong mamili kung ano ang Noche Buena para sa atin.
Tiniyak naman din daw ng manufacturers ang ahensya na hindi na raw tataas pa ang kanilang Noche Buena items.
May commitment ang mga manufacturers natin na hanggang December 31, 2023, mananatili yung presyo as stated in the price guide. So, hindi naman kailangan magmadali kasi nga titingnan natin din yung expiry date ng mga produkto.
Bukod sa Noche Buena items, tinignan din ng DTI ang ilang nagtitinda ng Christmas lights kung saan may isang pinatawan ng notice of violation dahil walang security markings.
Wala yung hinahanap natin na kailangan andoon. Unang-una, yung brand, ano? Tapos yung pangalan ng manufacturer, at saka address and contacts. Okay? Pangatlo, yung PS mark. Pang-apat, yung price tag. So, wala lahat yon. So, Tingin natin, eh, meron siyang multiple violation.
Eh, hindi rin naman namin alam yon. Tsaka akala namin okay lahat ng items. Then, ngayon, nakita ng amo namin na meron palang ganun. Kasi last 2 years pa po yun na meron daw items na ganun. Then, hindi siya binibenta ng amo ko. So, binigay siya ng amo ko dun sa kasamahan namin before.
Kung kaya't ang ilang consumer gaya ni Ronald,
Kung ano lang yung kulay pa rin. Pero siyempre, iniisip ko rin yung safety. Kaya tinitignan ko rin yung quality. Kasi merong iba na sobrang nipis lang eh. Yung parang alam mong alanganin kapag binili.
habang ilang stalls naman, pinagsabihan ng DTI dahil walang nakapaskil na price tag. Nauna nang sinabi ng DTI na delikado ang pagtangkilik sa mga hindi siguradong Christmas lights at iba pang pailaw dahil hindi ito pumasa sa safety standards. Para sa Balitang A2Z, Ace Cruz.